Hi guys! Good afternoon and welcome back to my channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Ngayon araw na to guys, our vlog ay tungkol sa anong English na to. So bababa na tayo guys para maghanap ng biktima. Ah, ito naman ay hindi na bago sa mga vlog guys. So anong English sa salitang ito? So ayun guys, bababa muna ako dito sa building three. Kasi nasa third floor ako guys. Tsaka mag-iigib din ako guys ng tubig. So maghahanap tayo ng biktima ngayon. Kung sino yung magaling sa English guys. Wait lang guys, mag-ano muna tayo. Mag-face mask muna tayo para safe. Ayan guys, ready na tayo. Para safe tayo sa COVID. Ayan guys, yung mga bata naglalaro din. So lalabas na tayo guys. Nasa third floor kasi ako, ang layo ko. Doon ako sa third floor guys. Palabas na ako ng kalye. So maghahanap tayo ng biktima sa ating vlog na anong English ng ito. Punta natin si Roxanne guys. Nag-iigip din tayo ng tubig. Ang init guys. Paika-ika pa ako guys kasi may gout pa ako ngayon. Pero carry lang, laban lang. Para sa ekonomiya to guys. So ngayon, pupunta tayo doon sa may nagbabasketball. Tsaka sa mga tricycle driver guys.
Andito na naman pala si Clarice. Ang maganda sa Toto Paris. Hello guys. <laughs> Wait lang. <laughs> Maghanap muna ako. How's sa Kuya Mark?
Hindi mo sinabi, dumaan ako kay Mami Gay kanina.
Galit, galit.
Sabi mo kasi umalis ka eh.
Hi! Shoutout muna sa ano ko, vlog. Si Kuya Mark. Pinakagwapo dito. At pinakagwapo talaga si Kuya Ike.
Ay, naman niya ka.
Oh! <laughs>
Alis ka ba ngayon?
Pupunta nga ako sa ano.
Sabi mo, binangonan.
Hindi na ako nakapunta.
Bukas ka.
Hindi. Hindi ko pa alam kung kailan ako.
Sabi mo, bukas.
Ay, pagod ako. So yung challenge natin ngayon ay ano English ng ito?
Ano?
Ano English ng word na ito? So from Tagalog, i-English niya, di ba?
Oh.
Kaso pupunta muna ako guys sa A T M.
Sa? Save more. A T M. Maginhawa.
At dahil guys, dito sila ate. Tsikahin muna natin itong mga tricycle driver. Hello madam, saan ka papunta? Ha? Mag-ingat ka doon, maraming COVID doon. <laughs> Hello, this is my beshi.
Operahan siya.
Welcome to my vlog.
Hello! Oh, really?
Yeah, nagpa-vlog na ako.
I like it, friend.
Correct, laban lang.
<laughs> Bye!
Ito sa kuya ha, ingatan mo yung beshi ko ha.
Power!
Ayan guys, pag nawala si ate, siya yung pupunta natin dito guys.
Siyempre.
Hi kuya, shout out naman. Ayan, at dahil dyan, meron akong challenge sa'yo kuya. Ano pangalan mo kuya?
Ernie. Oh, nakababa pa yung ano mo.
Okay. <laughs> Oo, yung ano, face mask kuya.
Airbag mo.
So ang challenge ko sa'yo ngayon, ano English ng ito? Yung word na chicharon. Anong English ng chicharon, tay? Oh, speeches na tayo. Bigyan ka ng tatlong guess. Kuya, anong English ng chicharon?
Baboy.
<laughs> Flavor yun, kuya eh. <laughs> Ano English ng chicharon, kuya?
Crunchy.
Ano crunchy? <laughs> Kuya, ano na? Hirit na tay. Ano English ng chicharon?
Hindi ko alam, hindi ko alam yan.
Hindi mo alam? Ito sa kuya, oh. Kuya, ano English ng chicharon?
Baboy, di ba?
Flavor yan eh. Bongbong ka talaga. Kuya, ano?
Hindi, hindi.
Ah, sige, mag-change oil na lang ako sa'yo. <laughs> Ha? Hindi nga ako nga magtatanong kasi challenge nga ito eh sa vlog ko.
Eh, hindi namin alam yan.
Ha? Chicharon? Hindi mo alam ang English ng chicharon?
Eh, chicharon na yung pinaka-English namin dyan eh.
<laughs> Chicharon, kuya. Ano English ng chicharon?
Yun ang pinaka-English namin dyan eh.
Hala, uy. Wala talagang nakakaalam sa inyo.
Wala nga.
Halang, ang guys, ang gagwapo nila guys, oh. Wow! Mga, mga lami kay mga laki guys.
Mababiral yan, nagbabasketball.
Hala, lami itong nakaputi guys, oh. <laughs>
Ano, mababiral, nagbabasketball sila, bawal yan.
Bawal.
Bawal ba yan? Hindi naman siguro bawal. Hayaan mo na sila mag... Kuya, ano ang English nga ng chicharon?
Wala na, sirit na kami.
Sinabi ko na kanina.
<laughs> Guys, hindi na talaga nila alam kung ano.
Chicharon na eh.
It starts with the letter C.
Oh, si daw.
Letter C. <laughs> Sugar naman yung sinasabi mo, kuya. Demonyo ka talaga, kuya. Letter C. Ano?
Hello.
Cracker! Sino nakasabi?
Kaming dalawa. O siya.
Ay, sino na una?
Mag magkano?
Ayan, dahil dyan may twenty pesos ka. <laughs> Ay, wait lang. Baka masagi ako dito ba? Demonyo talaga to.
Sa kanya mo na nabigay, siya na nauna.
Siya na una si tatay. Sige, cracker nga tay ang English, no, no.
Oo. Oo nga.
So, tatay na na una.
Eh, hindi parehas lang.
Nanalo ka ng twenty pesos.
Ako na magtanong, babalik ko sa yung twenty kung makuha mo.
O, sige, sige. Ako
Sige, tanong.
Hindi kaya baliktaran lang yan.
nagtatanong eh, tapos binaliktad mo naman ako. Demonyo talaga to.
Ikaw na naman magtanong. Siya, siya magtanong.
O sige, ano itatanong mo sa akin?
Ako na magtanong.
Makaka-change oil ba ako niyan?
Ano naman ang Tagalog ng notebook?
Notebook, kwaderno. O, di ba? Bongga ka ay. Kwaderno ang notebook,
Bongga ka day. Pareho pala tayo
Bongga ka
tay.
kasi Espanyol din yan eh.
day na.
Ha?
Espanyol, kwaderno rin sa Espanyol eh.
Kwaderno nga yun. Kaso wala akong twenty. A T M na lang ibigay ko sa'yo. <laughs> Ikaw na naman withdraw. Pahulaan mo yung password ko.
Sa akala ko sa Portes kay pwede. <laughs>
<laughs> Yan ang mag-withdraw ng twenty pero hulaan mo muna yung ano ko, yung password ng A T M ko ba?
Ayos ah. Wala nang password.
Ah, mahirap yan.
At dahil dyan may twenty ka.
Ito, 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 tanungin mo to.
Ah.
Ano ano daw English ng chicharon?
Kuya, pwede bang mag-change oil? Patay, <laughs> patay tayo kay Kuan. Ano English ng chicharon, kuya?
Ha?
Chicharon.
English ng chicharon?
Oo.
Baboy.
Chicharon bulaklak. <laughs>
Hindi, hindi, mga, mga ano, mga flavor yan eh.
Ha?
Sa halagang twenty pesos, anong English?
Kropik.
Hindi! Ano din eh, mga flavor yung Tropic eh.
Ah, ano ba anong chicharon?
Oh, ano English?
Chicharon baboy.
Ano? Flavor nga yan. Nakuha nga niya tatay. Wag kang mas, mag, wag kang magsabi tayo ha. Kung ano. Kasi naka, ano na siya eh. Last na to. English ng chicharon.
Chicharon?
Mm-mm.
English ng chicharon.
Starts with letter C.
See?
Oo.
Cupcake.
<laughs>
Kung sa isipo.
Ano tay? Hirit na? Oo, ma.
Kropik?
Malapit na.
Kropik. Taxi.
Ano?
Dalawa na kami.
Letter C! Diyos ko Lord.
C nga, groupik na, di ba groupik?
Ala, hindi. Nakuha, nakuha nga niya ni Kuya, oh.
twenty ano, twenty yan.
<laughs> Seafood. <laughs> Buwang na sa seafood talaga. Oh, last na.
Alam mo, twenty twenty, isang biyaya.
twenty. Sayang din to.
Ano?
Hirit na?
Hirap na.
Oh, sige, bye-bye. Guys, please like and subscribe my channel. Thank you, Kuya. Hi kayo dyan. Barney T V, thank you.